Sa kabila ng mga pag-aalinlangan.
Ang pagkakaiba po ng ating Panginoong Jesucristo sa ating Panginoong Diyos. Unahin po nating basahin itong nakasulat sa unang Timoteo. Pakinggan po natin dito po sa dos at singko. Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Mga kaibigan, napakaliwanag po ng pahayag ni Apostol Pablo. Iba po ang ating Panginoong Jesucristo na tagapamagitan sa Ama kaysa sa Ama na pamamagitanan po ng ating Panginoong Jesucristo. Bukod dyan, mga kaibigan, ano pa po ang patotoo ng Biblia tungkol sa Panginoong Jesucristo? Ganito naman ang ating mababasang nakatala sa aklat naman po ng mga gawa, sa dos sa trenta y sais, ganitong pahayag sa atin ng Biblia. Pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo, itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. Napansin po ba ninyo, mga giliw po naming mga taga-subaybay? Iba po ang pagkapanginoon ng ating Panginoong Jesucristo kaysa sa ating Panginoong Diyos. Ang pagkapanginoon ng ating Panginoong Jesucristo ay bigay o kaloob sa Kanya ng ating Panginoong Diyos. Ginawa po siya ng Ama bilang Panginoon. Ano pa po ang pagtuturo ng Biblia na nagpapatotoo pa sa ating Panginoong Jesucristo? Dito pa rin po sa Aklat ng Mga Gawa, sa singko trenta y uno, ganito naman ang nakasulat. Siya'y pinadakila ng Diyos ng kanyang kanang kamay upang maging prinsipe at tagapagligtas, upang magbigay ng pagsisisi sa Israel at kapatawaran ng mga kasalanan. Mga kaibigan, narinig po ba ninyong pahayag ng Biblia? Iba po ang ating Panginoong Jesucristo sa ating Panginoong Diyos. Kung bakit ay sapagkat ang Panginoong Jesucristo po ay ginawa siyang tagapagligtas. Ang ating Panginoong Diyos naman po ay gagawin niya ang pagliligtas sa pamamagitan po ng ating Panginoong Jesucristo. Ano pa ang pagtuturo ng banal na kasulatan, mga kaibigan, na nagpapatotoo pa sa pagkakaiba ng ating Panginoong Diyos at ng ating Panginoong Jesucristo? Ganito ang pahayag ni Apostol Pablo dito po sa Filipos. Pakinggan po ninyo ang dos nuwebe, ganito ang nakasulat hanggang sa talatang onse.
Kaya naman, siya'y itinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Ano pat ang lahat ng nilalang na nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa ay maninikluhod at sasamba sa Kanya. At ipapahayag ng lahat na si Jesucristo ang Panginoon sa ikararangal ng Diyos Ama. Mga kaibigan, ang pahayag po ng banal na kasulatan, ipinasasamba po ang ating Panginoong Jesucristo. Subalit, kaya po ba siya ipinasasamba dahil sa siya po ay Diyos? Hindi po, mga kaibigan. Ang pagsamba po sa ating Panginoong Jesucristo, ayon po kay Apostol Pablo, ay sa ikararangal ng Ama. Bukod po sa natalakay na, ano pa po ang mga patotoo ng Biblia patungkol sa ating Panginoong Jesucristo na lalong nagpapakilala na iba siya sa tunay na Diyos? Babasahin ko po itong nakasulat dito po sa Efeso. Pakinggan po natin ang pahayag muli ni Apostol Pablo. Sa uno, mga talatang twenty hanggang twenty-three, ganito po ang kanyang sinasabi. Na kanyang ginawa kay Kristo, nang ito'y kanyang buhaying mag-uli sa mga patay at pinaupo sa kanyang kanan sa sangkalangitan. Saka iba-ibabawan ng lahat na pamunuan at kapamahalaan at kapangyarihan at pagkasakop, at sa bawat pangalan na ipinangungusap, hindi lamang sa sanglibutang ito, kundi naman sa darating. At ang lahat ng mga bagay ay pinasuko niya sa ilalim ng kanyang mga paa, at siyang pinagkaloobang maging pangulo ng lahat ng mga bagay sa iglesia na siyang katawan niya. Maliwanag po ang pahayag ng mga apostol ng ating Panginoong Hesus ay inilagay po sa ibabaw ng lahat ng mga bagay. Lahat po ng mga bagay ay pinasuko niya sa ilalim ng kanyang mga paa at siyang pinagkalooban na maging pangulo ng lahat ng mga bagay sa iglesia. Ito pong mga tinalakay po namin, mga binasa po naming mga talata ng Biblia patungkol sa ating Panginoong Jesucristo. Lahat po ng ito, mga kaibigan, ay kinikilala ng Iglesia ni Cristo. Kaya hindi po mababa ang aming pagtrato o pagtingin sa Panginoong Jesucristo. Lalo po, hindi po namin siya hinahamak. Sa kabila po ng mga katangian at mga karangalang kaloob sa Kanya ng ating Panginoong Diyos, ano po ang likas na kalagayan ng ating Panginoong Jesucristo ayon na rin po mismo sa Kanya? Pakinggan po ninyo, mga kababayan, ang sagot ng ating Panginoong Jesucristo. Ganitong pahayag niya dito po sa Juan, sa eight forty.
Datapwat ngayoy pinagsisikapan ninyo akong patayin, na taong sa inyo'y nagsaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Pahayag po mismo ito ng ating Panginoong Jesucristo. Anong dapat nating mapansin, mga kaibigan? Kung ang ating Panginoong Jesucristo po ay Diyos, eh dapat po meron siyang maliwanag na turo na siya mismong nagsasabi tungkol po sa kanyang pagiging Diyos. Subalit gayon po ba ang itinuro ng ating Panginoong Jesucristo? Hindi po, mga kaibigan. Kailanman po ay hindi niya ipinakilala na siya ay Diyos. Hindi po niya sinabing siya ay kalahating tao at kalahating Diyos. Mga kaibigan, meron pa po kaming gustong ipapansin sa inyo. Nang ituro po ba ng ating Panginoong Jesucristo na siya ay tao, hinahamak po ba niya ang kanyang sarili? Nang ituro po ng mga apostol na ang Panginoong Hesus ay tao sa kanyang likas na kalagayan, ay hinahamak po ba ng mga apostol ang ating Panginoong Jesucristo? Bakit po tiyak na hindi ipinakilala ng mga apostol ng ating Panginoong Jesucristo ang tunay na Diyos? Pakinggan po ninyo, mga kaibigan, ang sagot ni Apostol Pablo dito po sa unang Korinto sa otso sa talatang sais, ganito po ang ating matutunghayang nakasulat. Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama na buhat sa kanyang lahat ng mga bagay, at tayo'y sa Kanya, at isa lamang Panginoon, si Jesucristo, na sa pamamagitan niya ang lahat ng mga bagay, at tayo'y sa pamamagitan niya. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, ang sabi po ni Apostol Pablo, sa ganang atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama. Kaya hindi po ipakikilala ng mga apostol na Diyos ang anak, sapagkat ang Ama po ang iisang tunay na Diyos na kinilala at ipinakilala ng mga apostol. Mga kaibigan, ito rin po ang pagkakilala hanggang ngayon ng Iglesia ni Cristo na naglilingkod sa inyo. Hindi po kami humihiwalay sa itinuro ng mga apostol.
Sa'yo, mahal, ako'y may katiyakan sa mundong magulo at naka.